Maagang naabala ang mga motorista sa lungsod ng Marikina na patungo sana sa bahagi ng Quezon City. Sa gitna kasi ng ulan kaninang madaling araw, nabalahaw ang isang dump truck na napag-alamang lumabag pa pala sa umiiral na ordinansya ng truck ban sa syudad. Ayon kay Edmond Santos ng Office of Public Safety and Security ng Marikina, pumuslit ang truck galing San Mateo Rizal para magtambak ng lupa sa construction site malapit sa South Supermarket. Bawal kasi ang mga truck na walang transaksyon sa Marikina, maliban na lamang kung sila ay babiyahe lamang mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Pero maliban sa paglabag sa truck ban, nakasira pa ng gutter sa JP Rizal ang mabigat na 12-wheeler truck dahilan para tikitan din sila ng pinsala sa property.
Itong dump truck galing San Mateo, sila yung pumupuslit na bawal kasi ang truck dito, lalong-lalo na pag walang deliver. Sila yung pumupuslit para lang makapag-deliver o makapag-dump. Kaya ito, nabalahaw. Kaya ngayon, ayon sa aming ano, mga alas 3 na madaling araw nangyari, responde naman natin agad. Ngayon, titikitan natin siya ayon sa ordinansa at mga paglabag niya.
Ang mga maagang bumiyahe patungong Bayan Marikina o sa QC, dumaan muna sa may E. Manalo Street mula sa Bayan-Bayanan Avenue. Binuksan din naman kalaunan para sa mga motorsiklo ang bahagi ng apektadong kalsada sa barangay ng Malanday. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.